Sa inyong lahat. Narito ako ngayon sa public market. Nandito, nagtitingin ng mga tinda rito. <laughs> Tingin lang. Mamaya sasayaw tayo sa bawat kanto. Kung sino ang magpapasayaw. <laughs> Sa lahat ng mga followers ko dyan, salamat. Hanapin niyo ako rito sa Sorsogon Public Market para makuha niyo ang inyong mga regalo sa akin. Narito ako ngayon. Hanapin niyo ako. <laughs> Maghanapan tayo. <laughs> Ayan, narito na. Nagkita din kami ng taga-Pangpang. Sayawan natin sila. Ayan. Ayan, taga-Pangpang. Ayan, siya ang kapitbahay ko sa Pangpang. Hanggang ngayon, kapitbahay ko pa din. <laughs> Hello po sa inyong lahat. Ay, thank you, thank you, thank you. <laughs> Ayan. Si Kuya, shout out sa iyo, Kuya. Ayan. Akala ko sino nagsigaw sa akin, sikat na. Yan. Sikat man tayo, pero hindi tayo nagbabago. Eto pa rin ako, nagmamahal sa inyo. Ayan. Tandaan nyo, sa susunod at sa unang payout ko, may pabigas si Lady Guard Vlogger. Kaya handa-handa kayo, mga taga-Sorsogaños! Humanda kayo dahil 100 tao lang naman ang bibigyan ko. <laughs> Akala nyo lahat, no? Hindi naman lahat. Yung kaya lang ng bulsa natin. Ayan. Gusto nyo bang sumayaw si Lady Guard Vlogger sa inyong harapan? Hello! <laughs> Gusto niya magsayaw ang Lady Guard Vlogger sa inyong harapan? DJ! Ipatugtugin mo na yan! <laughs> Patugtugin mo, DJ, ang inyong radyo. At, ay, hindi pa pala nabubuksan ang ating mga pantugtog dyan. Sayawan natin ang mga taga Sorsogon Public Market. Ayan. Dito, ayan, dito daw tayo sasayaw. Ayan, may nag-request, dito daw tayo sumayaw. Pagbigyan natin sila dahil sila ang mga kaibigan ko noon hanggang ngayon. Na-miss nila ako dahil ngayon lang ako nagpakita na parang multo na biglang nawala at ngayon lumilitaw dito sa... <laughs> Okay. More, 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 more. Dito tayo sa tindahan ng mga manggugulay.
<laughs> Tayo mga choy. Choy, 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 choy,
Shout out sa mga taga public market!
Choy, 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 tayo mga choy. Choy, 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 choy.